Good morning po sa mga kaibigan natin dyan sa Hito Kaalaman. Si Perds pong muli ito at uh, magbibigay po muli tayo ng kaunting tips at idea patungkol dito sa pag-aalaga ng hito. Okay, so ngayon ang gagawin po natin, papakita ko po sa iyo, sa inyo o i-check natin ngayon yung ating uh, mga breeder. So after po ng two months na pagpapakondisyon sa kanila, ang ginagawa ko pong pagpapakondisyon ay pakain lang ng mga high protein na pagkain. Kagaya ng mga bituka ng isda, tapos mga feeds na matataas sa crude protein. So ngayon, check natin sila kung po pwede na silang paitlogin at kung maganda na yung uh, katawan nila o maganda na yung timbang nila. Okay, so check natin ngayon. Bababa tayo ngayon dito sa pond. Yan. So nilagyan po namin ng kawayan. Pamula doon sa dulo ay hinagod namin yung kawayan papunta po dito sa unahan. So yan. Yan yung kawayan. Okay. So baba tayo ngayon dito sa pond. Tapos check natin itong mga isda. Okay. Dahan-dahan. Okay. So ang lalim po nitong pond na ito ay isang metro po ang taas ng tubig. O, kulang-kulang isang metro ang taas ng tubig. So ngayon check natin. Sige, baba, Gerald. Mahirap mag-video kapag nandito. Ah, uh, huh. I-ano mo ta? I-take mo ito. Yan, ito po yung ating mga breeder. So check natin sila. Oy, oy, oy. Yan. Taas, taas. Ito malaki oh. Gigante. Laki ng tiyan. Kapag mga ganitong kalalaki ng tiyan, yan, maganda na po yan. Laki ng tiyan, oh. Siguro nasa tatlong kilo to isa. Itong isang pirasong to, tatlong kilo. Sige, taas mo pa dyan. Yan.
Sila. Ito po sila. So yun, no? Ang laki ng tiyan, no? So yun po yung mga magaganda na paitlogin kapag mga ganito kalalaki tiyan. So hinog na hinog na po yan, sigurado. Yan, no? Hinog na hinog na. So maganda na itong paitlogin. Dito natin doon sa kabila. Sige, taas, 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 taas. Taas mo, makapal na. Sige pa. Ang isa nito ay siguro tumitimbang ng ano, tatlo, apat na kilo. Yan, mga jumbo size. Yan. Taas, taas. Yan, malalaki tiyan. So magaganda na po silang paitlogin. Yan, mga malalaki tiyan, no? Ito, pinakamalaki. Tat, itali mo nga dyan, dyan. Tali mo. Tali mo. Ayan, yan. Sige, tali mo. Sige, tapos tulungan mo akong magpasan. Yung huli. Huli mo yung pinakamalaki.
Hindi, binaktak mo na yung
Hindi pa. Laki ng buto nito ah. Okay, oh.
Yan. Hawakan mo ng dalawang kamay. Hawakan mo sa ilalim, sa tiyan. Ito, ito, ito. Ito. Dali, dalawang kamay.
Ikaw magawa kami video. Lagyan ko.
Diyan, ano ba? Hindi ko kayang hawakan ng isang kamay lang. Hawakan mo, dali.
Ano, ano yung cellphone?
Ano bunganga, oh.
Ano yung cellphone? Video ko.
Huwag mo papakita, huwag mo papakita.
Post ko na.
Wag, wag. Ano ha, baka hindi nagpe-play.
Hmm.
Oh, tignan mo, baka hindi nagpe-play.
Hmm. Hmm.
Iba pa sa kanila.
Hmm, liit-liit lang.
Tiyan.
Hmm, laki. Baka makatalon dito. Hmm, nalaglag.
Yan, ako na mag-video.
Baka nandito pa yung malaki. Pero may malaki. Tay, tay, tay. Kunin mo yung kahoy. Kunin mo yung kawayan. Kunin mo. Lagyan mo sila sa dulo lahat. Okay, hulog mo isa-isa. Dahan-dahan. Tira mo yung malaki. Ayun, baka nakalabas yung malaki.
Ito?
Tira mo yung malaki. Kunin mo kasi yung kawayan. Yan. Saan yung malaki? Pakita mo dyan. Yun, nasa dulo. Ayun, isa yung malaki. Pakita mo kay Jimboy. Ito, ito. Ito, ito. Baka nakalabas na.
Hindi pinalabas na ba?
Pinalabas na ba?
Umalis na sa kabila.
May mga lalaki ba? Tignan mo nga kung may mga lalaki.
Yung lalaki.
Yan, sige, agis din sa kabila. Taba ah. Laki ng tiyan ah. Yan. Lalaki. Yung parang lalaki din. Babae. Babae. Lalaki. Sige pa. Isa mo ulit. Isa-isa. Hmm. Dalawang kamay mo na. Ah. Ito, hawakan mo to. Ako na to. Ito, lalaki. Taba nito. Parang babae. Ang tiyan. Yan, lalaki po yan. Ito, babae. Ay, ganun. Yan, magaganda ang mga lalaki natin ngayon. Malalaki. Parang babae siya yun. Sa laki ng tiyan yun. Taba po yan kapag ganyan. Ay pa. Ayun ang pinakamalaki. Tulak mo dito. Yan. Hindi ko na maabot. Sige, tulak pa dito. Sige. Taas. Okay. Ito pinakamalaki sa lahat. Pakita mo. Baba mo to. Baba pa. Ito lalaki. Babae na.
Tanggalin natin, baka ma-stress na. Sige, sige, baba. Baba na, baba na lahat, baba na lahat. So, yun po ang ating mga hito. Yun po ang ating mga breeder. So, okay na po siya. At yun, sabi ko nga kanina, next video po natin na i-upload ko ay umpisa na ng ating pagpapaitlog sa hito. Okay? So, abangan nyo lang po ang aking mga video. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Thank you po at God bless po sa inyong lahat.